Ngayon, ito galing pa Iloilo to guys. Yan, nakahilera tayo. Ito yung pag-aaralan natin ngayon kung ano naging issue. Hindi yan dinala lahat ano, yung ano.
Yung housing wala.
Hindi ba tayo mahirapan yan sa ano, pag walang housing?
Check na lang natin dito. Renz, paano nga yung compressor?
O, check natin ngayon dito. O, checkin na natin yung ano niya, yung pressure, kung paano paglaro ng clutch.
Parang mas ano to, no?
Hindi po kasi aangat yung ano, mga clutches na yan kapag binugahan ng ano, hangin o fluid kasi ang ano diyan eh, nagbibigay ng pressure.
Wala pa pyesa to, sir?
Wala pa to, sir. Order pa to sa ibang bansa.
Kay Rock Auto.
Kanino?
Kay Rock Auto. 1 week lang, 2 weeks.
Rock Auto?
Oo.
Saan po yun? Sa Banawe?
Hindi. Sa ano, yan shop. Sandali lang. Hindi naabot ng ano, ng isang buwan. Toyota.
Rock Auto.
Si Kuya. Si Kuya.
Hindi po napalitan to, sir, ano?
Ah?
Hindi po napalitan.
Napalitan nila, sir.
Napalitan nila to?
Oo, kasi yung mga luma nandoon, sobrang tigas.
Mm.
<clears throat> Kasi inano ko yung luma eh. Yan yung kasama doon sa ano. Kasi no habang inaano yan, pinapakita sa akin ng kuya ko yung ginagawa.
Opo.
Kasi yung pinaghiraman ko nito, meron siyang valve body din doon eh.
Opo, palitan niyo po, sir, ng valve body.
Okay naman mga rubber.
Oo. Bago na.
Hindi naman kaya ito ang may ano.
Yan sir, nagkakaroon din ng internal leak yan. Dito yung sa ito sa pagitan. Ito yung sa mga pinag-weldingan.
Ayan.
Opo, nagkakaroon yan. Sir eh.
Yan.
Yung ganito.
Ito meron din.
Yan, meron din.
Maaari dito sir na nag-ano niyan.
Opo.
Ah, ngayon.
Ngayon, dito po tayo sa dati mo.
Nakita natin yung trouble.
Pansin niyo po sir.
Ah.
Yun, pantay dito.
Sa loob lang pantay.
Dito, di siya kumakapit.
Wala.
Diyan po siya nagkakaroon ng internal leak. Yan, hindi po solid yung pressure niya sir.
Ngayon pwede itong sira.
Hindi po dito ang sira sir. Yung sealing ring na kinabit.
Ah.
Yan ang po yung problema sa sealing ring. Pwede rin sir, pwede rin panggalingan yung valve body. Bakit po hindi lumalapat dito, nagkakaroon ng singaw? Yung pressure na binabato ng valve body papunta rito, mahina po siya. Pwedeng nanggaling yung internal leak sa valve body, kaya mahina na yung dumarating dito.
Ah.
Ganun rin, pwedeng panggalingan yun. So sir, ang magiging problema po, yung sealing ring o di kaya sa valve body. Yan dalawang yan ang pwedeng panggalingan ng problema. Kasi matindi po yung sunog niya, overheat po talaga yun sir.
Oo, grabe. Hindi lang sa ano eh, para akala mo inihaw eh.
Oo, overheat. Ang nagkakaroon ng overheat sir, low pressure supply. Pagka po nagkaroon ng overheat. Yan po ang naging problema.
Problema pa, wala silang pan-testing ng ano doon, pressure. Ano ang average ng pressure niyan, sir?
Opo. Ito naman sir, yung PSI, yung pressure niya.
PSI.
Opo.
Below
Below 100.
100, error na.
Opo. Error na po yun. Meron siyang pressure.
Ah.
Kagaya nito, tinutulak siya kanina, di ba? Tinesting ko bago natin binuksan.
Ah. Ah.
Tumutulak siya. Nakaka-absorb siya ng pressure, pero hindi siya ganun ka-enough yung pressure niya.
Sa katagalan, hindi niya kaya.
Hindi niya po kaya.
Oo, tapos yung langis, kulang ang buga.
Kulang yung pressure po niya.
Kasi dito magsusupply yan, di ba?
Opo, dito. Yung mga butas niya, ito po yung supply niya.
Ah.
Si load na yan, eh, yung load na dadalhin niyang sasakyan, mabigat na.
Yan na po yung problema nung ano, bakit po siya nagsusunog.
Pwede itong seal ring, ano?
Sa sealing ring, pwede po panggalingan yan.
Ang bilin ko pa naman sa ano,
Hello? Yan po.
Ay.
ang luma pa naman ito nandoon sa Iloilo. Yung pinaka-original niya ba?
Ay, ano na, no?
Kasi ang original niya, sabi mo nga, di ba, parang nakapatong na gano'n.
Magkapatong siyang gano'n. Oo.
Eh, yan yung nandoon siguro eh.
Magkapatong.
Ay, di nakalock. No, walang panlock.
Siguro sira.
Okay lang naman po sir, kahit magkadugtong na ganyan. Basta, bago to sir, ano to sir, maglulos ang pressure nito. Pansin niyo po, may labi na.
Ngayon, mayroon.
Oh.
Pwede ko kaya pagawa to doon sa ano? Sa Simplex.
Kung meron pong gumagawa.
Kay Simplex, may gumagawa nito sir eh. Kasi yung mga hydraulic ng power steering, doon.
Lalabas na niyan yung paggagawa, yung kulay puti na.
Oo, puti. Pwede rin itim.
Apo.
Meron din sila.
Pwede rin sir, basta sealing ring. Ito sir, puro sira to. Susunugan po talaga kayo rito. Kaya yung lagi kong binabanggit sa vlog ko na sabi ko, kailangan maging mabusisi habang gumagawa ng automatic.
Oo.
Kasi sa mga ganitong simpleng problema, yan po, maguhit na.
Nako, hindi ho simpleng problema ho yan.
Hindi nga po, simpleng
<laughs>
Kasi gastos eh.
problema, ang laki ng
Puta na.
Problema ang inibigay.
naibigay na ano, <laughs> na problema.
Hindi simpleng problema yan.
<laughs>
Problemang malaki.
<laughs>
Kasi ngayon, hanggang ngayon, puta na, galit yung kuya ko.
Ano lang,
Sabi ko sa'yo, inuwi-uwi mo pa dyan kasi.
tatlong beses pang nagawa.
Nako po, tragisan.
Sira to sir.
Sira. Hindi, nakita ko.
Dahil
Kasi sa power steering, sir, makinis to eh.
Tama.
Sa power steering, pantay ito. Kaya nga kapag nag-ano kami ng power steering nito, kasi pag once pinasok mo sa housing, masikip. Kaya kailangan ibabad mo siya talaga sa ano, sa langis.
Oo. Ba, sabi ni Sir John, simpleng problema. Pag hindi nakita, malaking problema.
Hindi. Kaya ganyan. Totoo nga naman, oh. Tabi siya, oh.
Kaya nagkalabi na siya sir.
So, kita natin ano.
Sa power steering, hindi mo rin pwedeng i-ano to eh. Hindi na pwede. Oh. Kaya yan yung sinasabi nila maugong. Tama.
Ayun, kasi pag pabalik-balik ang problema, talagang yan, tama to.
Kasi makikita mo dito sa sunog niya, talagang grabe, overheat.
Parang akala mo nga, inano sa apoy eh.
Opo. Pwede.
Pero ito sir, papalitan ko na rin to siguro, no? Para sigurado.
Opo.
Buti ka mo, may nakuha akong surplus kasi itong plate na to, wala akong makuha.
Wala talaga to sir.
Wala. Kaya ang gagawin mo, dadamihan mo siya.
Wala eh, nasunog yun.
Grabe, overheat. Yung langis nito, sir, di na po pwedeng ibalik yun.
Hindi na.
Opo, kailangan magpalit ng panibagong langis. Ito lang muna, sir, ang ano, kahit saka na lang mag ano ng valve body. Last option na po yun. Kasi ito talagang problema po yan.
Mm.
Pero i-ano natin to, sir, no, itawag dito. Itawag to.
Calibrate.
Oh, calibrate natin to.
Oo.
Kakalibrate natin tong valve body, sir, kasi baka may mga ano sa loob yan.
Ito may rubber din yan dito sa loob.
Palitan na rin yan.
Ayun, mga ribaba ng clutch, oh, pumasok.
Di ba, sir, kasama sa repair kit ng ano nito?
Kasama yan, sir?
Sa repair kit.
Kasama nga, napalitan nila yan. Pero yung luma nandoon, nakita ko yung luma. Ganito yung luma niyan, sir eh. Ganito, yung sa kanya naman parang nakapatong.
Hmm. Hmm.
Pero yung may mga isang klase dyan na nakaganyan din. Nakaganyan.
Oo.
Hindi yung ganyan pantay.
Meron pa yan, sir, ibang klase, nakaganon naman. Ang lock niya.
Oo, yung parang na ano.
Nakaganon naman po siya.
Oo.
Nakalock.
Nakita ko yon dahil pinatipan ko kasi. Sabi ko sana hindi na lang nila pinalitan.
Parang ito yung pinakaluma, sir. Ah. Ito pinakaluma. Kasi kita po yung tama niya. Hindi ito napalitan, sir.
Hindi naman ganun kaagad yan kung ilang ano lang, di ba?
Ewan ko lang. Siguro nga.
Ito yung pinakaluma talaga dito.
Patingnan ko doon sa kuya ko yung ano, rebuilding kit niya.
Ito yun.
Kung nandoon pa.
Paano mo, sir? Pwede mong i-video call natin para makita natin.
Wala signal doon, sir eh.
Ah.
Kaya nga nung
Sir, nandun yung pressure, lumalaban to eh, bumubuka to eh.
bumubuka yan.
Pagka lumalaban, bumubuka to. So pagka ano na po siya, pudpud na po dito, pag bumuka siyang ganon, magkakaroon siya ng space, lulusot na yung pressure. Ganon po yung trabaho ng sealing ring. Magkakaroon siya ng space na ganyan, low pressure na yan.
Oo.
Pagka pudpud na po yan. Ito, pudpud na po to. Kasi makikita nyo po yung labi niya.
Oo, wala na eh. Naglalaro na yan eh.
Halos yun na lang, oh.
Mm.
Konting-konti na lang yung lumalapat. Kaya nagkakaroon siya ng internal leak, sunog ang clutch.
Internal.
Hindi,
Sa akin sir, pagka ano ganyan, ang ginagawa ko, halimbawa, ito di ba?
oo.
Malaki to. Dito to sa baba. Ang ginagawa ko ganyan, nagmo-modify ako, kinakabit ko to dito. Ibabaw. Di ba malaki po siya.
Oo.
Tinatansya ko yung sukat niya na wala siyang halos sa ano, clearance.
Tapos puputulin mo. Clearance.
Yung tansya mo yung pressure niya solid.
Oo.
Ganun po ang ginagawa ko. Yan.
Tapos saka mo puputulin lang.
Puputulan ko lang. Kailangan tansyado mo kung saan mo puputulan yan. Yan ang isang sekreto ko sa pag gumagawa ko ng automatic.
Yeah.
Pagka na, hindi naman tayo gamit eh.
Ba't mo sinabi sa akin, sir? <laughs> Hindi naman ako gagawa. Hindi ako gagawa eh.
Hindi na sekreto.
Yung ano sir, yung pagka binuksan yung auto,
<laughs>
Ng buo, isang assembly.
So guys, nakita natin yung problema ng transmission nito.
Wala na rin po, sir. Ano, magkaiba kasi sila ng D-Max, sir, ano?
So babalik natin to. Bali yung automatic
yung, iba na, iba na yan.
Iba yung ano ng D-Max eh.
transmission na lang nila sa Iloilo ang magkakabit guys. So far yan po yung naging problema kung bakit nagsusunog ang kanyang automatic transmission
Kaya, ang problema lang namin, bitbitin ko na lang to, sir.
Hiwalay naman to sir, no?
dahil tatlong
Nasa ano ko na lang.
Ito na lang yung ano.
beses na itong nasunog.
Pre! Pre!
So, oh sige yan, nakita bomba.
Okay, sir.
So ibabalik na natin doon. So ito na po, binalik na natin yung kanilang sasakyan.